Magandang araw, mga kabsat. Ang vlog natin ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng ice matcha latte. At ito ang ating kailangan, kabsat. Condensed milk, matcha powder, milk, saka ice. Okay, umpisahan na natin. Bali, meron ako ditong konti lang na mainit na tubig. Ilalagay ko itong matcha powder para lang makon siya, matunaw. Bali, ganito lang, 1 teaspoon na matcha. Yan. Tapos, isang kutsarang condensed milk. Yan. Siguro mga ganito. Okay. Tapos, punasan ko lang para hindi tumulo yung condensed milk. Yan. Hahaluin lang natin na ganito, kabsat. Hanggang malusaw yung condensed milk saka yung matcha. Ayan, pag nalusaw na konti, gagamitan na natin ng frother. Ito, para mas mabilis. Ayan. Ayan na siya. Next ay kukuha na tayo ng yelo, kabsat. Ito yung yelo. Ayan. Maglalagay lang tayo dito sa baso. Ayan. Oh. Ayan, kabsat. Tapos, maglalagay tayo ng gatas.
Ayan, kabsat. Yung eksakto lang ha. Ayan, ganyan. At ibubuhos na natin to matcha. Ganyan lang, kabsat, ganyan. Ayan. At eto na yung matcha natin, kabsat. Ayan. Ganda. Haluin ko. Ito yung straw. Ang ganda ng kulay, oh. Eksakto lang yung 1 teaspoon na matcha. Matcha powder. Ayan. Wow. Ganda. Tikman ko na, kabsat. Okay, ang sarap. Tamang-tama sa mainit na panahon, kabsat. Dahil sobrang init ngayon dito. Sarap. At ito ang ating vlog ngayong araw, kabsat. Hanggang sa susunod. God bless!